Mga kapaparts, gusto lang jud nako magpasalamat sa akoang mahal nga asawa, no? Kay tungod sa iya ha, gitagaan ko niya og anak aron mahimo jud ko certified papa. So, happy Father's Day diha, di ba? Sa mga tanang nga fathers, happy Father's Day. Tungod sa atong mga asawa nga gitagaan tag anak, nahimo na tag tatay. Kay kung dili sila, wa sila nakahatag sa ato og anak, so hantod karon dili ta di ta matawag og tatay kay wa may anak. Sila ang hinungdan ngano nahimo tag tatay. <laughs> So, ga, thank you so much for making me a father. Oh, gitagaan ko niya duha ka buok anak. So karon tatay na ko. Lolo na gani pud. <laughs> Kaya ang anak nanganak na pud, oh, di ba? So happy Father's Day sa tuwang tanan diha sa mga inatay, mga nanay, mga tatay na pud. Happy Father's Day. Sa tuwa tanan mga fathers diha, enjoy life, dili ta maghimo mangingon nga happy lang ta karon kay karon ang Father's Day. Be happy all the day. Pasagdi na mga problema. Kay kita ko mga papa, kita man jud ang tanan nga bakakon sa panimalay, di ba? Musugod ba mo ni ana nga kita ang pinakabakakon sa sulod sa balay, ang papa? Kay ngano, mangutana man na sila, "Kumusta ka, dad?" Bisag gikapoy ka, bisag sakit imong lawas, imong tubag, "Ah, okay ra ko, okay ra ko," di ba? Bakakon ta, no? <laughs> Bisag daghan ta problema, dili nato ipakita sila ha. Ngumusta na sila, mangutana sila, "Dad, kumusta man? Tay, kumusta ka diha?" "Ah, okay ra ko. Wow, ayaw ko ninyo kabalaka kay okay ra jud ko." Pero sa tinuod ra kita mga tatay daghan kayong gibati na sakit sa lawas, pero di nato ni pila, pika, uh, gipakita sa atong mga anak. Kay kita mga uh, tatay nga dili nato gusto nga makita ano sa mga anak nga naglisod ta. So kita ang mga bakakon nga tatay. <laughs> So happy Father's Day uh, my, to all my brothers from different organization. Brother Knights, happy Father's Day. O sa mga tao Gamma Phi, happy Father's Day. Sa tanan nako mga uh, igagaw, igsuon nga lalaki di, happy Father's Day. Sa akong uncle, sa akong lolo, tanan. Happy Father's Day sa inyo ang tanan. So God bless and wala pa tulo ka minuto. Dapat itulo ka minuto na ako ni ako ang live. <laughs> Kay aron ma-cover dito sa live streaming. So God bless. Thank you so much mga kapaparts. Thanks your wife. Magpasalamat ta sa atong mga asawa. Kay sila jud ang hinungdan nga ngano nahimo tag tatay. Bye-bye. <laughs>